Nawa ang iyong mga gawa ay magbigay papuri sa Maylikha. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of St. Luke chapter 7, verses 11 to 17, and I read it for you. Soon afterwards, he went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went with him. As he approached the gate of the town, a man who had died was being carried out. He was his mother's only son, and she was a widow, and with her was a large crowd from the town. When the Lord saw her, he had compassion for her and said to her, "Do not weep." Then he came forward and touched the bier, and the bearers stood still. And he said, "Young man, I say to you, rise." The dead man sat up and began to speak, and Jesus gave him to his mother. Fear seized all of them, and they glorified God, saying, "A great prophet has risen among us, and God has looked favorably on his people." This word about him spread throughout Judea and all the surrounding country. Kayo po ba ay pinapurihan na? Kayo po ba ay nakatanggap ng mga compliments dahil sa mga magagandang gawa mo, sa galing mo, sa husay mo sa trabaho, sa eskwelahan, o kung nasaan ka pa man? Ang papuri ng taong ibinibigay sa kanyang kapwa-tao ay magiging walang kabuluhan kung ito ay papasok sa ulo at sa puso ng tao at hindi ito dinedirekta sa Panginoon na may bigay ng tunay na biyaya at talento. Ang atin pong binasang ebanghelyo sa araw na ito ay nagbibigay patunay sa atin na ang mga gawa, ito man ay kamangha-mangha, ay kailangang bumalik sa Maylikha. Siya na nagbigay sa atin ng mga talento at mga kinakailangan natin para maisagawa ang mga plano natin sa buhay o mga proyekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yan man ay sa personal na hobby o sa trabaho man yan o sa pag-aaral man yan, kapag po tayo ay pinupuri dahil sa ganda ng produkto o ng inilabas natin, Tayo sana ay magpakumbaba at masabi nawa natin na ang lahat ng ito ay nagmula sa Diyos. Oo, pinagkalooban tayo ng Diyos ng talento para magamit natin ang mga ito. Pero huwag natin kakalimutan na kung papaanong ibinibigay natin ang ating lahat, ang ating pagsusumikap, nariyan ang Diyos na nagkatiwala sa iyo na alagaan at linangin ang mga talentong ito. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, maraming salamat po sa pagbibigay tiwala sa amin na linangin ang mga pagpapala at talento na iyong ipinagkaloob. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito and do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po i-just search Father Fiel Pareja. At kung nais niyo pong maging updated sa ating pagpapahayag, you can join our broadcast channel dito po sa ating Facebook page. O kaya naman po sa ating bulletin board sa TikTok app. God bless you po.